At ulitin ko for the ninth time, I have nothing to do with the business of my family. Wala po akong kinalaman sa negosyo nila. I have no involvement in its operations. Yan po ang sinabi ko noon pa. I will resign kapag pumasok po sa City Hall or sa Malacanang. Paulit-ulit ko itong sinabi. Ayaw ko po makisali sa negosyo ng pamilya ko at ayaw ko rin po silang makialam.
Alam niyo ba na may nakahandang kaso na pwedeng magpabagsak sa karera ni Senator Bong Go? At kung mapapatunayan ito sa korte, may posibilidad na siya ay makulong. Ang dahilan ay koneksyon ng kanyang pamilya sa mga kontrata ng gobyerno na nagkakahalaga ng daan-daang milyong piso. Sa video na ito, titingnan natin ang mga dokumento at mga ulat na inilabas ng iba't ibang grupo at susubukan nating sagutin kung bakit malaki ang epekto nito sa politika ng bansa. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Si Bong Go ay kilala bilang malapit na tao kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Bago siya naging senador, nagsilbi muna siyang Special Assistant to the President. Dahil sa posisyon na ito, lumakas ang kanyang pangalan at dumami ang koneksyon niya sa gobyerno. Ngunit kasabay ng pag-angat ng kanyang karera, ay dumami rin ang mga tanong tungkol sa kung paano ginagamit ang impluensya niya at ng kanyang pamilya. Lumabas sa isang investigative report na ang kumpanya ng pamilya ni Bong Go na tinatawag na CLTG Builders ay nakakuha ng malalaking proyekto mula sa gobyerno. Ang kumpanyang ito ay pag-aari ng kanyang ama. Ayon sa dokumento, pumasok ang CLTG Builders sa isang joint venture kasama ang St. Gerard Construction na pag-aari naman ng pamilya Discaya. Ang dalawang kumpanyang ito ay nakakuha ng hindi bababa sa 5 proyekto noong taong 2017. Ang kabuuang halaga ay umabot sa 816 na milyong piso. Kung susuriin natin, napakalaking halaga nito. At dito pumapasok ang problema. Bilang isang senador, si Bong Go ay may tungkulin na iwasan ang anumang conflict of interest. Hindi dapat na ang pamilya niya ay direktang nakikinabang mula sa mga proyekto ng gobyerno. Ang tanong ngayon ay malinaw. Kung napatunayan na ang kumpanyang pag-aari ng kanyang pamilya ay nakakuha ng ganitong kalaking kontrata, paano niya maipapaliwanag na walang kinalaman dito ang kanyang posisyon sa gobyerno? Hindi rin ito ang unang beses na nailabas ang ganitong impormasyon. Noong 2018 pa lang ay naiulat na ng Philippine Center for Investigative Journalism o PCIJ na nakakuha ng sunod-sunod na kontrata ang pamilya ni Bong Go sa Davao Region. Nangyari ito pagkatapos maupo si Duterte bilang Pangulo. Ngayon, sa panibagong investigasyon, lumabas ulit ang parehong pangalan ng kumpanya at parehong koneksyon sa mga proyektong pinondohan ng gobyerno.
Ang bigat ng isyung ito ay hindi lang tungkol sa iisang tao. Mas malalim ang tanong ngayon na paano makakasiguro ang publiko na patas ang pamimigay ng kontrata kung may mga politiko na ang pamilya ay direktang nakikinabang dito? Ang mga proyektong ito ay galing sa buwis ng mamamayan. Ibig sabihin, bawat pisong nawawala o napupunta sa maling kamay ay may katumbas na kalsada, tulay o ospital na hindi naitayo para sa tao. Sa ngayon, nakatutok ang imbestigasyon sa mga dokumentong hawak ng DPWH at iba pang ahensya. Kapag napatunayan na may mali sa proseso, posible itong maging basehan ng kaso laban kay Bong Go. At kung umabot ito sa korte, hindi malayong maparusahan siya, kabilang na ang posibilidad ng pagkakakulong. Kung sa unang bahagi ay nakita natin kung paano nadawit ang pangalan ng pamilya ni Bong Go sa mga proyekto, ngayon ay mas lumalabas ang mas detalyadong datos. Dito natin mas makikita kung gaano kalaki ang naging bahagi ng kanilang kumpanya sa mga kontrata ng gobyerno sa Davao Region. Kapag nagbukas ka ng website ng Department of Public Works and Highways o DPWH, makikita mo roon ang listahan ng mga proyekto ayon sa rehiyon. Kasama dito ang taon kung kailan ito ginawa, ang halaga ng proyekto, at kung aling construction firm ang nakakuha. Ang mga dokumentong ito ay bukas para sa lahat, kaya kung marunong ka lang maghanap, makikita mo ang buong galaw ng mga kontrata. Para mas maayos ang pagsusuri, inililipat ng mga nag-iimbestiga ang datos mula sa website papunta sa spreadsheets. Doon mas madaling makita kung magkano ang kabuuang halaga ng mga proyekto kada taon. Sa ganitong paraan, makikita ang pattern ng paglobo ng kontrata na nakuha ng CLTG Builders, ang kumpanya ng pamilya ni Bong Go. Noong 2016, bago pa man magsimula ang partnership ng CLTG Builders at St. Gerard Construction, nasa 350 milyon at 20 libong piso lang ang nakuha ng CLTG para sa 12 proyekto. Pero nang sumunod na taon, nang magsanib sila ng St. Gerard, biglang tumaas ang halaga ng kontrata na kanilang nakuha. Umabot ito sa 816 na milyong piso para sa limang proyekto lamang. At dito na nagiging mas mabigat ang usapan. Sa pagtatapos ng taong 2017, lumabas sa pagsusuri na ang CLTG Builders ay nakakuha na ng kontratang may kabuuang halaga na higit sa 3 bilyong piso sa Davao Region. Mula sa ilang daang milyon, tumalon ito sa bilyon sa loob lamang ng isang taon. Ang mabilis na paglobo ng halagang ito ay nagdudulot ng maraming tanong. Paano naging posible na sa unang taon pa lang ng administrasyon ni dating Pangulong Duterte at sa panahon na si Bong Go ay nasa tabi niya bilang special assistant, ganoon kalaki ang nadagdag na proyekto sa kumpanya ng pamilya niya? Kung ikukumpara sa normal na proseso ng bidding, bihira ang ganitong biglaang paglaki.
Hindi lang St. Gerard Construction ang naging partner ng CLTG. Nakipag-ugnayan din sila sa iba pang malalaking kumpanya tulad ng PW Builders at Rally Construction. Ayon sa datos, mula 2016 hanggang 2018, nakakuha ang CLTG Builders ng 42 proyekto sa Davao Region na may kabuuang halaga na 3.6 na bilyon pesos. Pagdating ng 2018, lumabas ang ulat ng PCIJ tungkol sa koneksyon ng pamilya ni Bong Go sa mga kumpanyang ito. At pagsapit ng 2019, napansin na hindi na aktibong nagbibid ang CLTG Builders sa DPWH. Ngunit hindi dito natapos ang kwento. Lumitaw naman ang Alfredo Construction na pag-aari ng kapatid ni Bong Go. Ang kumpanyang ito ay nanalo pa ng proyekto mula 2023 hanggang 2024 para sa flood control na nagkakahalaga ng 327 milyon pesos. Ibig sabihin, kahit nawala sa eksena ang CLTG Builders, nanatiling aktibo pa rin ang negosyo ng pamilya niya sa mga proyekto ng gobyerno. Ang tanong ngayon, hanggang saan aabot ang impluensya ng pamilya ni Bong Go sa mga kontrata at may sapat bang proteksyon ang sistema ng pamahalaan laban sa ganitong uri ng sitwasyon? Pagkatapos ng malalaking kontrata na napunta sa CLTG Builders at Alfredo Construction, may mas mabigat pang usapin na sumulpot. Noong 2024, naghain si dating Senador Antonio Trillanes ng reklamo laban sa mga kontratang ito. Ang reklamo ay inihain sa Department of Justice at nakatuon sa posibleng kaso ng plunder at graft. Hanggang ngayon, nakabinbin pa ang mga reklamong ito at patuloy na sinusuri. Bukod sa CLTG at Alfredo, may isa pang kumpanyang malaki ang nakuhang proyekto sa Davao Region. Ito ang St. Gerard Construction. Mula 2016 hanggang 2023, nakakuha sila ng kontratang umabot sa 5 bilyong piso. Sa Davao pa lang ito, hindi pa kasama ang ibang bahagi ng bansa. Ang laki ng bilang na ito at malinaw na may malakas na koneksyon ang mga kumpanyang nakakasali sa mga proyekto ng gobyerno. Dahil sa laki ng halagang pinag-uusapan, natural lang na hingin ang panig ng mga taong dawit sa issue. Kumuha siya ng pahayag mula kay Senator Bong Go at malinaw ang kanyang sagot. Sinabi niya na wala siyang kinalaman sa negosyo ng kanyang pamilya. Dagdag pa niya, maraming beses na niyang nilinaw mula pa noong 2018 hanggang ngayong 2024 na hindi siya sangkot sa mga kontrata. Ayon sa kanya, ang mga dapat tanungin ay ang mismong pamilya niya na may-ari ng mga kumpanya at hindi siya bilang opisyal ng gobyerno.
Samantala, umamin naman si Sara Discaya sa Senado na nakipag-joint venture sila sa CLTG Builders noong 2017. Ang pamilyang Discaya ay isa rin sa mga malalaking nakakuha ng kontrata sa gobyerno, lalo na sa flood control projects. Dahil dito, ngayon ay nasa ilalim ng investigasyon ang kanilang kumpanya kasama ng iba pang contractors. Ngunit may isa pang issue na mas nakakapukaw ng pansin. Noong 2020, mismong si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang nagsabi na marami umanong ghost projects sa DPWH. Ang ghost project ay proyekto na nasa papel lamang ngunit walang aktwal na nagawa. Ayon kay Duterte, karaniwan itong nangyayari sa mga regional office ng DPWH. Sa dami ng perang inilaan para sa mga proyektong ito, lumalabas na nasayang lang ang malaking bahagi ng pondo ng gobyerno. Ang tanong, may mga opisyal ba na natanggal o naparusahan dahil dito? Wala tayong nakitang malinaw na aksyon noon laban sa mga taong posibleng sangkot. Kaya mas lumalakas ang hinala na protektado ang ilan dahil sa kanilang koneksyon sa mga nasa kapangyarihan. Ngayon, sa panahon ni Pangulong Marcos Jr., mas lantad na ang mga impormasyon tungkol dito. Kahit pwedeng itago ang mga ulat para hindi madamay ang kasalukuyang administrasyon, pinili pa rin nila na ilabas ito. Para sa marami, ito ay senyales na kailangan ng seryosohin ang investigasyon at itama ang maling gawain na matagal nang nangyayari. Kung lahat ng proyektong ito ay nagawa ng maayos, sana mas maunlad na ang ating bansa. Sa halip, nasayang ang bilyon-bilyong piso ng pondo na galing mismo sa buwis ng mga tao. Hindi lang mga kontraktor ang dapat managot, kundi pati na rin mga opisyal ng gobyerno na pumirma at pumayag sa mga proyektong ito. Sa dulo, kahit sabihin pa ni Senator Bong Go na wala siyang kinalaman, mahirap ihiwalay ang kanyang pangalan dahil pamilya niya mismo ang nakinabang. Kung tunay na malinis siya, dapat suportahan niya ang isang malalim at patas na investigasyon. Mga kaalam, ano ang palagay niyo? Dapat bang kasuhan ang mga sangkot kahit mataas ang kanilang posisyon? I-share mo naman ang sagot mo sa comments below at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.